Baka na-loose brake. Wala pati dagi baboy ni oh.
Nauwi sa trahedya ang pamimili ng baboy ng isang mag-anak na ito sa Barangay Guinaang sa bayan ng Conner, Apayao. Ang sinasakyan nilang jeep nahulog sa 32 talampakang lalim na bangin. Nangyari ang insidente bandang alas 9:40 ng umaga noong Lunes, May 26.
According sa initial investigation is loose brake po yun, yung ano na jeepney. May limang pasahero, tapos 18 na live na ano, baboy. Pagdating nila doon sa may pababa po ng ano, along Cabugao, yun po, na-loose brake po, di na-control ng driver yung sasakyan, kaya nahulog po doon sa may bangin na more or less 10 meters ang lalim po.
Ayon sa PNP, tubong Solana, Cagayan ang mga biktima at dumayo lang sila sa lugar para bumili ng baboy. Patay sa insidente ang dalawang lalaking pasahero na edad 40 at 30 anyos. Sugatan naman ang driver na si alias Ricky, 40 anyos, at dalawa pa nitong pasahero na edad 29 at 41 anyos.
Magde-deliver po sila ng baboy. Galing sila sa Sitio Banan, Cabugao, papunta ng Solana, Cagayan po. Tapos, pumunta sila dito para bumili. Loaded kasi yung ano nila eh, yung jeepney nila ng kuan na galing dito sa Cabugao. So, bumili sila para idalhin nila doon sa Solana po. Na-rescue man agad ng mga residente doon kasi nakita na agad ng mga residente doon. Kaya na-rescue po sila agad.
Ayon sa Apayao PPO, accident-prone area ang lugar dahil sa pababa at sharp curve na kalsada.
Nag-coordinate na po sila sa highway, sa DPWH at sa concern na ano doon sa may munisipyo at sa barangay para lagyan po ng mga barriers na pwedeng maka ano para hindi na maulit yung aksidente, ma'am.
Naiuwi naman na sa Cagayan ang labi ng dalawang nasawi habang nagpapagaling pa sa pagamutan ang tatlo. Ito na ang ika-6 na insidente sa kalsada na naitala sa bayan ngayong taon. Angel Arquero, RNG News.